PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Sagay sa probinsya ng Camiguin. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Sagay. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, ika-79 na kabanata, ang talata po ay 12. Iyong parusahan yaong mga bansang sa iyo, O Yahweh, lumalapastangan. Parusahan sila ng pitong ibayo sa gawang pag-uyab. Iyong parusahan yaong mga bansang sa iyo, Yahweh, lumalapastangan. Iyong parusahan yaong mga bansang sa iyo, Yahweh, lumalapastangan. Parusahan sila ng pitong ibayo sa gawang pag-uyab. Parusahan sila ng pitong ibayo sa gawang pag-uyab. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. At aming idinudulog sa iyo, Panginoon, na kami linisin ng banal na dugo ng aming manunubos sa lahat naming karumihan. Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Sagay sa probinsya ng Camiguin. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Sagay nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming hiling sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Staga. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa, tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 PraiseGod! PraiseGod! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis. Ika-35 kabanata, ang talata po'y 27 hanggang 29. Dumalaw si Jacob sa kanyang amang si Isaac sa Mamre, na tinawag ding lunsod ng Arba o Hebron. Dito rin tumira si Abraham. Si Isaac ay 180 taon nang mamatay at namahinga sa piling ng kanyang mga ninuno. Siya'y inilibing nina Esau at Jacob. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ating matutunghayan ang isang bahagi ng pagsasara ng natapos na kapitulo at ang pagbubukas ng bago. Sapagkat sa pagkakataong ito, nung dinalaw ni Jacob ang kanyang ama na si Esau, na si Isaac, ito po yung pagkakataon na si Isaac po ay lumisan din. Ano po? 180 taon nang namatay si Esau. Alam niyo po, kapag tinignan natin, kay Abraham po, mga edad pa nila, no? Nag 500, 400, 300, no? Pero pagdating kay Isaac, naging 180 na lang. So pababa po ng pababa, no? Paunti ng paunti yung taon. Ito po yung sinasabi natin na pagtatapos at pagsisimula. Siyempre po, kapag kami natatapos, may bagong sinisimulan. At ito po ang ginagawa ng Panginoon.
Gusto ko pong ipabatid sa bawat isa sa atin na samantalang pinapahintulutan ng Panginoon yung mga pagkakataon na tayo po ay nililisan ng ating mga mahal sa buhay, ito po'y nangangahulugan na ang Panginoon ay nagsisimula ng bagong kapitulo sa ating buhay. Ano po? Hindi ba exciting yun? Hindi ba dapat tayo magkaroon ng kagalakan sa ganong kaisipan na, ay, natapos na, ay, tinapos na yung panahon nung nakaraan, tinapos na yung panahon ng mga lumipas at may bagong sisimulan. Alam niyo po sa akin, ito po yung nagkaloob ng pag-asa, ano po, na ay, may ginagawa ang Panginoon. Samantalang, totoo po na ako'y nalulungkot. Sino ba naman ang hindi malulungkot kapag ka ikaw ay nilisan ng iyong mahal sa buhay? Naalala ko po, noong 2016, ang aking nanay po ay umuwi sa Panginoon. Alam niyo, kapag ka inisip natin, naku, nilisan ka ng nanay mo, nilisan ka ng magulang mo, eh hindi ba napakalungkot noon? Ano po? Pero kapag atin pong pinagtuunan ng pansin yung, ay, may ginagawa ang Panginoon, ay merong bago na ikinikilos ang Panginoon. Ano po? May sinisimulang bago ang Panginoon. Hindi ba yun eh nakakatuwa? Hindi ba yun eh nakaka-excite? Ano po? At dito po sa bahaging ito ng banal na kasulatan, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkatunay. Ang akin pong pananampalataya, may ginagawa ang Diyos. May bagong pinasisimulan ng Diyos. Kung merong hinayaan ng Panginoon na matapos, sinisiguro ko, merong bago naman na gaganapin siya. Mga kapatid, ito po yung pag-asa na nais ng Diyos na taglayin ng bawat isa sa atin. Kaya, samantalang maari po tayong malungkot, maari po tayong magdalamhati, lumuha, no? Okay po itong mga emosyon na ito sapagkat ang ating Diyos, siya din ay may emosyon. Ano po? At kung hahayaan natin na ang mga emosyon na ito ay maging dahilan, ano po, para tayo makahinga, maging maluwag yung ating damdamin, praise the Lord. Pero hayaan din natin na ang mga emosyon na ito lumisan, lumipas. Kasi ito din yung pagkakataon para makapagtaglay tayo ng bagong emosyon. Merong tinatapos ang Diyos, pero meron din siyang sinisimulan. Kaya kapatid, kaibigan, kung merong tinapos ang Diyos sa iyong buhay, praise the Lord! Kasi meron din siyang bagong sisimulan. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang amin pong puso ay pinuno mo ng pasasalamat. Sa iyo po nagmula yung kaunawaan na may mga bagay kang tinatapos at tinutuldukan sa aming mga buhay. Gayunman, may mga bagay ka rin na sinisimulan. Ang aming panalangin maging bukas yung aming pangunawa sa mga bagay na nais mong maisakatuparan. At Panginoon, dun sa mga pagkakataon na ang iyong lingkod ay walang ganap na kaunawaan, na hindi namin ganap na maunawa ang dahilan ng iyong pagpigil o pagtapos sa mga bagay na aming kinahihiligan, hayaan mo po, kalooban mo kami ng kaunawaan sa pangalan ni Jesus. Hiling namin, Panginoon, na kami magkaroon ng kapayapaan, kami magkaroon ng ganap na pangunawa sa iyong dakilang kalooban. Maging dahilan kung bakit aming angkinin ang iyong pagsama sa aming mga buhay. At sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalig sa pagsikat ng bagong umaga na siyang aming kapupunuan ng pag-asa. Bagong umaga na kami titingin sa mga pag-asa na iyong inihatid sa aming mga buhay. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Sagay sa probinsya ng Camiguin. Aming panalangin ang katawan ng aming Panginoong Hesukristo ay mapag-isa sa bayan ng Sagay, Amang Diyos. Hayaan mong magkaroon ng ganap na pagkilos ang iyong kapangyarihan at espiritu. Maging dahilan, Panginoon, upang mapangyari ang iyong nais sa bayan ng Sagay. At sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalig, mapangyayari ang pinakamainam sa bayan ng Sagay. Lord, dasal namin na ang iyong Santong Espiritu ang magtatag ng altar para sa aming Panginoong Hesukristo. Sa altar kung saan ikay mapapupurihan, masasamba at makapaghahandog ang katawan ng aming Panginoong Hesus sa bayan ng Sagay. At sa pangalan ni Jesus, we declare fire of revival sa bayan ng Sagay sa pangalan ni Jesus. Ipahintulot mo na dumaloy ang iyong espiritu at kapangyarihan upang mapangyari ang iyong dakilang kalooban. Lord, amin ding idinudulog sa iyo na dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Dumaloy ang iyong kaluwalhatian. At sa pangalan ni Jesus, hiling namin ang kaunlaran na siyang maranasan din sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Ipahintulot mo, Panginoon, na matupad namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin ang pagkilos mo, Panginoon, sa aming mga tagapanguna, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal namin na patuloy na malantad ang kasinungalingan ng kaaway at tunay na mapangyari ang iyong dakilang naisin. Amin ding idinudulog sa iyo na magtagumpay ka, Panginoon, sa bayan ng Thailand, lalo na po sa probinsya, sa Hajai. Amang aming panalangin, iligtas mo ang aming mga misyonero na sa kasalukuyan, Panginoon, ay binaha yung kanilang mga tahanan, yung mga iglesia sa Hajai, Lord, bantayan, ingatan, ipagtanggol mo po sila at mapangyari ang iyong dakilang kalooban. Dasal din po namin ang iyong pangunguna, Amang Diyos, sa mga tagapanguna ng Hajai at sa pangalan ni Jesus. Ikaw po ang magkaloob ng safe na lugar kung saan makapananahan, manunuluyan ang iyong mga lingkod. Dinudulog din namin sa iyo, Panginoon, ang iyong pagsama sa mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Bantayan, ingatan, ipagtanggol mo po sila at tunay na sila'y magtagumpay para sa iyong kaluwalhatian. Dasal din po namin ang iyong pangunguna sa aming mga OFWs na tinawag mo bilang overseas Filipino Witnesses. Lord, hayaan mo na maging saksi ang bawat OFW sa mga bansa na iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray sa mga bansa, sa mga training agencies, Lord God, katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang patuloy na magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang maganap nila ang dakilang kalooban mo. Habang amin ding hinihiling sa iyo, Panginoon, ang pagsama, ang iyong pangunguna sa mga bansa ng Cambodia, Myanmar, Vietnam, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, kilusan mo ng may kapangyarihan ang mga bayang ito. Dasal namin ang api ng Santong Espiritu ang siyang tumupok, lalo na sa mga mananampalataya na naghahatid ng iyong salita sa mga bayan na kanilang tinutungo. As you also pray sa Hong Kong, Macau, Taiwan, kilusan mo ng may kapangyarihan ang mga bayan ng Japan, China, South Korea, North Korea, Brazil, Russia, America. Lord, kilusan mo ayon sa pagsama ng iyong Santong Espiritu. At sa pangalan ni Jesus, hiling namin ang kapayapaan sa bansang Israel. Maraming maraming salamat po. Ang aming pag-asa, tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog, lalapit, tatawag sa Panginoon dahil sa Diyos walang imposible. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, Pilipinas, God bless you. Big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.